Ito nga pala ang inyong lingkod ay tinatawag na ngayong loyalistang DDS. <laughs> Yun talaga buhay na buhay ko eh, no? Minsan, ang tawag loyalista slash bangag. Ang tawag naman ng iba ay DDS. Ang tawag ng iba ay balimbing. Ang tawag ng iba ay bayaran. Ayan, yan po ang inyong pinapanood sa pagkakataong ito. Eh, alam niyo na eh. Anyway, ang ating pong title ngayon pong araw na to, sabi po natin, Impeachment versus VP Sara, malabo pa sa sabaw ng pusit. Tanong nyo, bakit? Dahil gigil na gigil po sila kay VP Sara Duterte. Sino pa po ang gigil na gigil kay VP Sara Duterte? Siyempre, yung pong mga left-leaning groups, busit na busit kay VP Sara. Bakit po? In fairness kay VP Sara, she has been very consistent sa kanya pong kampanya laban po sa mga makakaliwang grupo. Kaaway po niya NPA, kaaway po niya ang mga makakaliwang grupo. At doon sa punto na yon, ako din naman ay very consistent. No love lost tayo sa mga grupong makakaliwa. Ang totoo, bagamat ating pong sinasang-ayunan na ang bawat isa magkaroon ng kalayaang mamahayag, subalit kung magkamisan ako po'y nasasaktan kapag ka po ang nire-recruit po nitong mga ito ay ang mga walang kamalay-malay na mga kabataan sa ating mga paaralan. So, on that particular aspect, sasabihin ko, ang Pangulong Duterte at ang kanyang anak na si VP Sara, kapanalig po natin doon po sa pagpuksa ng recruitment ng mga kabataan natin para po mamundok, para po lumaban sa pamahalaan dahil ayaw natin na ang mga batang ito'y maging kalaban po ng pamahalaan. Kung meron man pong excited na excited na mag-file ng impeachment complaint laban kay VP Sara, aside from the civil society groups, eh of course, di ba nagbigay na ng statement ito pong sina France Castro na sila po ay maghahain ng impeachment at in fact, binanatan pa nga nila si Pangulong Bongbong Marcos sa sinabi nito na ang sinabi po ng Pangulong Bongbong Marcos, eh please do not file impeachment complaints.
Nakikiusap, hindi nag-uutos. Nag-file po ang 16 na signatories po yata ito. Kinuha nilang spokesperson si dating Justice Secretary, dating Senator Leila de Lima, at ang nag-endorso po ng impeachment complaint na ito ay walang dilit iba kundi si Akbayan Party List Representative Perry Cendaña. So, grupo po ni Risa Hontiveros to. So, alam nyo na, alam nyo na. Ito pong impeachment complaint na nihain na ito ay karapatan pong isampa ng sino mang mamamayan basta meron po siyang batayan. At ito po ay gugulong kapag ka ang requirement po kailangan may at least one member of the House na mag-i-endorso nito. Before anything else, gusto ko lang palang ulitin yung kasi ito natatawa ako dun sa mga BBM vloggers eh. Ano? Nung kinonfirm ng Pangulong Bongbong Marcos that he really sent messages to the leaders of the House na ayaw niya ng impeachment laban kay VP Sara, di ba tinawag nila akong yung mga BBM, pro-BBM vloggers na ako daw <laughs> ay fake news peddler, fake news king, etc., etc. Eh nung kinumpirma ni Pangulong Bongbong Marcos na totoo ang ating pong impormasyong nakuha, na totoo na siya ay tutol sa impeachment, o ano, nagsorry man lang ba tong mga pro-BBM vlogger sa atin? Ha? May nagsorry ba sa atin dyan? Hindi ba nila sinabing, naku, tama pala si Ka Tunying, oh, vindicated si Ka Tunying? Wala. Walang nagsorry sa inyo. Bakit? Nahihiya kayong magsorry. Sapagkat totoo yung ating sinabi. Ang ginawa ninyo, dahil sa hiyang-hiya kayo na kung ano-ano sinabi nyo laban sa akin, ang ginawa ninyo, sinasabi nyo ngayon ay, eh bakit mo inilabas yung private communication? Bakit mo isinapubliko ang private communication?
Yun na ang sinuotan nyo. Hindi nyo ba lang sinabing, uy, tama pala si Ka Tunying. Sorry ha, sorry Ka Tunying ha, kung ano-ano sinabi namin sa iyo. Sorry ha. Tama ka pala, kami pala ang mali. Hindi nyo masabi yon. Bakit? Sapagkat ang gusto nyo, lagi kayong tama. Kahit mali na kayo, tama pa rin kayo. Eh hindi po ganun si Ka Tunying. Maaaring minsan magkakalinya po tayo ng opinion, magkapareho tayo, pero hindi tayo magkakampi. Sapagkat ang aking paninindigan, doon tayo sa tama. Saan kayo nagsusuot ngayon? Saan kayo nagsusuot? Eh, Ka Tunying, bakit mo inilabas yung private communication? Eh, alam niyo ba kung bakit ko nakuha yon? At alam niyo ba kung bakit inilabas ko yon? At alam niyo ba kung kanino galing yon? Huwag kayong ano, sinasabi natin sa ibang BBM vloggers. Pagka mali kayo, sabihin niyo mali kayo. Hindi lang sa BBM vloggers, pati sa mga DDS. Pagka mali kayo, mali. Diba? Pag mali, mali. Hindi pwedeng mali na, pangangatwiranan pa kung saan-saan kayo nagsusuot ngayon. Ka Tunying, mali yung ginawa mo, bakit mo nilabas yung private communication? Eh baka magulat kayo pagka nalaman nyo kung paanong nakarating sa akin yon at kung bakit nailabas ko yon. Di po ba? Eh hindi ko na obligasyon sabihin sa inyo yun. Pero gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi lalabas yun kung hindi ako humingi ng permiso para ilabas yun. O, ganun na lang kasimple. Hindi po ba mga kababayan? Going back dito po sa bakit natin nasabi na malabo pa sa sabaw ng pusit. 8 araw na lang, 8 session days na lang po mga kababayan. Break na ng Kongreso. Tingnan nga natin yung kalendaryo. Doon tayo sa facts mga kababayan. Ayan, nakita niyo po ba yung kalendaryo mga kababayan? Kailan po bakasyon nila? Ito makikita niyo po sa number 10, may adjournment po. Adjournment December 21 hanggang January 12. So in other words, mula po ngayong nag-uusap tayo ngayon hanggang December 20, and dito po, practically 8 session days na lang po ang natitira.
At alam po nyo, ang pinaka-importanteng piece of legislation at this time of the year, ito po yung General Appropriations Bill. Ito po yung budget para sa susunod na taon. Ito po ang pinaka-importanteng piece of legislation na kailangang atupagin po ng ating mga mambabatas. So, nasa BICAM po ngayon yan, maaari pong bumalik na sa floor, Senate and House floor yan, pag natapos na po yung BICAM. Kagaya nga po nung binanggit ng Pangulo, please do not file impeachment complaint. That is the President effectively appealing to the House na wag ito unahin nyo, matatali kayo dito sa impeachment. Ngayon, eh sasabihin nyo, eh babalik naman yung sesyon eh. Ito po yung pagbabalik ng sesyon. Tingnan niyo po yung number 11, ito po. Resumption of session, January 13, 2025 to February 7. Eh, ilang session days lang po yan. Alam niyo po, ngayon nga, eh, busy-busy na sa pangangampanya yung mga senador at mga congressman natin eh. Kahit bawal pa naman sana ang mangampanya. Pero yan po, umpisa po sa resumption of session na yan, eh, magkukuha na rin sila. Mag-uumpisa na rin po yung tinatawag na election period. Magkakampanya na po yung mga yan. Pareho po yan ha, ang House at Senate. Eh doon pa lang, sasabihin na namin sa inyo na Boma Labs talaga yan. Ang sinasabi po natin dito, mga kababayan, yung totoong pangyayari, yung realidad. Dahil ako po kahit papano, sa tagal ko na po nagko-cover ng session ng House at Senate, eh meron na po tayong naiintindihan dyan. Nasabing special session. Eh sino ba nagpapatawag ng special session? Igi nga. O sino? Taas ang kamay. Sino nagpapatawag ng special session? Presidente. Eh ba't magpapatawag ng special session ng presidente para sa impeachment? Eh ayaw nga niya ng impeachment. Di ba? Anyway, yung sinasabi natin eh yung pong realidad. So, malabo po yun. Doon pa lang.